Ikot-ikot tayo dito, titingin-tingin tayo sa kapaligiran. Ang aming kapaligiran. Medyo mahangin ng konti lang. Pero pawisan pa rin ako. <laughs> Ay, mga ibon. Ito oh. Kita niyo yan, yung tamar na yan. Mm. Maliliit pa yung bunga. Kasi nahuli naman yan eh. Nahuli. Sana andito pa ako pag nahinog yan para mamitas tayo. Itong lemongrass ko na to, ganito pa lang siya, pinapakuhaan na ng amo ko isa-isa. Kinuhaan ko na to ng dalawa. Sabi ko mauubos to pag kinuhaan ko ng kinuhaan, mawawala na yan. Eh, kunti pa lang oh. Hinahalo niya sa kasi sa mint. Ito, oh, hinahalo niya yung dalawa. Sabi ko, ano ba yan? Mauubos to kaagad. Kaya sabi ko kahapon, bumili na lang muna kasi hindi pa kaya yan. Mauubos, sabi ko, yung tanim ko. <laughs> Kaya ayun ko kung bibili yun mamaya. Kasi kahapon nagpagawa sa akin, sabi ko wala na, ubos na. Ayan ang nililinis namin na gilid ng swimming pool lang, hindi yung loob. Yung gilid lang yan ang nililinisan namin. Ayan. Magdidilig muna ako ng halaman. Diyan lang kayo, huwag niyo na akong samahan kasi <laughs> nangangalay ng kamay ko. Bye-bye! Thanks for watching.